Mga idol, nakita nyo ba to? Siya po yung sundalo na nasawi sa pagbakbakan sa pagitan ng ating mga kasundaluhan at ng mga teroristang grupo sa bulubundukin ng Mobo Masbate noong September 1, 2025. Siya po ay taga Negros Occidental na may mabuting asawa at may dalawang maliliit na anak. Imagine guys, habang ang ating mga kasundaluhan ay bising-busy sa bakbakan. Ngunit ang ibang politician dyan, ang ibang mga contractors ng DPWH ay nagpakasaya sa pira ng taong bayan. Imagine, sana ang mga politicians na kurap, mga contractors na kurap, sila sana ang ipapadala natin sa bakbakan. Sila sana ang ipapadala natin sa labanan, sa gera. At higit sa lahat, sila ang ipapadala sana natin sa West Philippine Sea dahil deserve nila yan. Wala silang mga utang loob, magnanakaw. Condolence po sa pamilya ng nasawi ng sundalo, sa mga kasundaluhan natin. Saludo po ako sa inyo. At lagi po kayong mag-iingat at magdasal sa ating Poong Maykapal.